And si Master, nag-order na ng mga pagkain namin. Pampalakas. Ayun oh, bulalo oh. two twenty. Best seller yung mga naka-red eh. Oh, di ba? Alright.
Hindi ka maintindihan.
<laughs> First time mo bang ano? First time mo bang makuha na ng dugo?
Ba, may vlog-vlog ka pa ha?
Ngayon lang? Oh. So, gagawin mo mamaya, pagkatapos mong makuha na ng dugo, kuhain ka ng balot, mga lima.
Ah,
Diba? Para.
Kasali
hindi naman kaya ano tayo dun, masobrahan.
Oh. Mera. You know, first time mo makuha na ng dugo?
Oh, okay.
First time mo? First time mo nga makuha na ng dugo?
Oo daw, first time ko.
Ayan, si partner. Si partner mahinang nila lang. <laughs>
Ilocano nga.
Matulong tayo, magdo-donate tayo ng dugo. Kasi ano tayo eh, matulungin tayo sa kapwa. Shoutout pala sa mga mahinang nilalang. <laughs> Oh, bulalo, my goodness. Best seller nyo yan ate. Alright.
Saan yung ano dyan? Special.
Special, ito po.
Yan.
Sabaw.
Tapos yung sinigang hipon.
Ah, ito yung regular.
Ito yung regular.
Ito special. Ah.
Ayan oh. Ah!
Sarap po. Pre.
Kaya kuha na lang tayo dyan. Sandok-sandok na tayo.
Oh. Nice, nice, nice.
Sandok-sandok na lang tayo dyan. Kanya tinitibol ko.
Alright. Bulalo. Ito, mahilig sa bulalo. <laughs> Kanin. Ayan. Oh.
Ayoko mag-picture-picture. Gagalit pa naman sa
Ano to isalim? Ay, mas ano to isalim?
Alright. My goodness. <laughs> So, dito pala kami sa M L Bulaluhan Tapsilugan. Kakain muna kami, guys. Alright. Ano masasabi mo sa ano, bulalo?
Boss, ano mo si boss?
Hindi, ikaw.
Sulit.
Okay, right.
Solid?
Sulit.
Oo. Oh. Ikaw, ikaw, ikaw. Ano masasabi mo?
Si Baby Boy na
Wala, hindi na mayumik. Masarap. <laughs>
nakita ko si Baby Boy nga.
So ayun, tapos na, na kaming kumain. Ano masasabi mo sa bulalo? Ayan.
Lahima.
Ano, ano mga masasabi mo sa bulalo? Sige na. Oh. Oh.
Si Ramon.
Ano nga? Magsalita ka kasi. Dito pala kami guys sa M L Bulaluhan Tapsilogan sa Gecko.
Oo.
Gecko ba? Tama?
Kay Kukamari.
Gecko. Dito sa ano tawag ito? North Caloocan, tama? Gecko North Caloocan. Gusto nyo kumain dito guys? Punta lang kayo dito. Ayan o.
Huwag tayo pambayad. Huwag tayo pambayad. Sisi mo tayo, sisi.
Tara. Inom muna tayo guys. Oh. Ayan na, pa, tapos, tapos na kaming kumain. Pauwi na kami. Ah, di, papunta pa lang kami doon sa ospital. So, pahinga lang kami saglit. Tapos, go na kami. M L Bulaluhan, Tapsihan. Masarap yung bulalo nila rito eh. Ayan o. May mga pagpipilian. Kaso meron pa doon sa loob. Ayan. So, andito na kami guys.
Ano?
Ayan o.
Parating na kami guys. So, umpisa na natin guys yung
Parking na yung sakyan namin doon.
guys.
Kasama pala tayong vlogger.
Guys. Mamaya guys, pag uh, nakita nyo may namutla sa amin guys, kasi
Ayan. Ayan mga magdo-donate ng dugo. Ayan o.
Oo.
guys.
Ayan, mga magdo-donate ng dugo.
Guys, ako guys, ngayon lang ako magdo-donate ng dugo pero kakayanin ko to guys. Sana hindi ako mamutla.
Kinakabahan si Ginukod. <laughs>
Sana hindi ako mamutla guys.
<laughs>
yung, yung itim niya kulay mamamot.
Yung kaitiman mo, mamumutla ka pa?
<laughs> Sana ano, hindi tayo maging kulay violet.
<laughs> Okay naman. Hansak ka. Kinakabahan ka pala. Grabe ka naman. First time.
Na, first time pala to.
Parang virgin ah.
Hindi ko nga alam kung anong pakiramdam nito eh. Hindi ko alam kung anong magiging feelings ko pagkatapos nitong
Basta mamaya hindi siya pag ano, bakit yung nakapag yung
Ayan.
Guys, tignan nyo tong bus guys. Guys.
Ayan. Lapit na tayo.
Mga guys.
Meron ba? Meron ba yun? Eh, dito lang naman.
Ayan. Maganda pala yung hospital dito. May, may mga kahoy. Ayan o, fresh air. Malalanghap mo yung talagang ano eh, parang malayo sa COVID. Ayan oh guys oh, daming kahoy oh. Nakapaligid sa mga hospital. So, fresh air. Ganda-ganda makaka-recover yung
Hindi pa pala.
ano dito, ayan oh.
Sir. Sir, morning.
So, andito na tayo guys, ayan oh. Pasok doon.
Dudunit ulit siya. Dudunit ulit.
Ito pala yung area kung saan tayo kukuha ng dugo. Ayan.
Nagdala na naman ako. Sino po pasyente dito?
Sakit kaya yan?
Baka man,
Hindi pala naka-record
Pakiram, baka
baka magdala sa iyo.
yun.
<laughs>
Hindi pala naka-record yun.
Pero okay naman yan, ginukod.
<laughs> Sayang.
Sandali lang yun.
Ititest lang, ititest muna dito yan, no?
Tapos dito ka kuha-kuha, ano.
Kaliwa o kanan kung saan ka kampante.
kahit saan dyan, kahit gusto nga.
Kung saan, kung saan lumalaki yung ugat mo.
Ito kasi ginukod, kinakabahan daw.
<laughs>
Yung kung gaano sa kaitim, mamumutli daw. <laughs>
Baka maging violet tayo niyan. Baka.
Ansak.
Grabe yung ano mo pala, C G, oh.
Yeah, mga tungay pahiga.
Grabe yung payat mo, pre.
Yan mo, oh, yan oh.
Lang, may butas yung ulo mo. Sabi, lang,
May masin pa kasi yan.
Yan na nga, tingin.
may butas.
<laughs>
Daya mo na daya, ano eh, pag ano, no?
Yan ang mga senyalis pre ng mga immortal na tao pre.
Pyramid.
Hindi basta-basta na mamatay.
Ayan, ang ganda nga.
<laughs>
Akala ko pati yan, pumayat din kasi pumayat ka eh.
Wait lang ate, tawag ko lang sa loob.
Mas ba? Hindi
Ayan na.
Kumain kami guys ng bulalo guys. Ngayon, babawasan naman kami ng dugo guys.
Ah, kala ko.
Sana <laughs> successful to guys. <laughs>
Oh, may ibon dun, oh.
Hello. Hello, ate. Ah, dyan, bago lang kami kabot.
Ayun, oh.
Bago lang kabot.
Dami siguro ibon dito paggabi pre, no?
Ah, ano yun, tawagan niyo pa sa ano, nagtawag, nagtawag pa sa loob.
Ayun. Nandun yung ibon. Huntingin natin.
Siguro sabi pag gwardiya.
Para ano ka na sa City City?
Kaya nag-fill up muna kami ng form para makuhaan kami ng yan, kung ano yung blood type namin.
Perma pre, may perma yan ha.
Ayan.
Ito, ito, ito.
Kaya nag-fill up kami ng form para tapos may waiver dito
Perma mo. Oh, wala na yan sa baba.
na nagka-certify na ako ay pumapayag na magpa-test.
Oh, even donors nga lang.
Oo. Oh, pirma ka naman dyan. Pirma ka.
At naintindihan ko yung mga sinasabi rito. Alright? Okay.
Huwag na doon.
Ah, uh, nandito pala tayo sa Doctor Jose Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium.
Ilang musik yan, isa lang.
Ayan. Hmm. Maganda yung hospital nito, parang nasa probinsya ka lang. Ka na?
Isa lang.
Dalawang pirma yan.
Sa baba pa. Ay.
Ayan. Tapos na. Tignan mo yung ulo. Ayan guys, tapos na ako makuha na ng dugo.
Kaming tatlo na reject po kami.
Ito si Ginukod.
Project.
Ang B P nito ang taas. two hundred over one hundred, ano ba yun? Oo, oh, kaya hindi siya kinuhaan muna. Pati rin ito si Sumera, yan oh. Ilan yung sa'yo kanina?
one fifty lang.
one fifty,
Pero one hundred.
one hundred. Wala, mahinang nila lang. <laughs>
Sa'yo ano ba sa'yo? one forty, one twenty?
Mm.
Masarap. <laughs>
<laughs> Natusok ka, nasasarap. Oh my God.
Masarap kasi natusok ako.
Di naman kinakabahan, di naman namumula eh. Nam namumuti nga eh, ito mo. <laughs>
One shot nga.
No, bumili na ng anong tawag doon?
Pineapple.
Pineapple. Ewan ko lang kung hindi pa maging normal yung dugo ng mga mahinang nilalang na to.
Guys, uh, pag uh, wala tong epekto guys sa amin guys, ibig sabihin, sayang lang yung pinayin <laughs> nakain.
Ininom niya na? Dali, huwag mo ininom ha.
Kaya na guys, tong dalawang katabi ko ngayon, hindi pa nayagan kasi nga next week na daw. Kasi sobrang taba yung kinain nila. Oh. Imagine, nasarapan sa bulalo kasi nag three rice pa to.
Nasarapan sa bulalo. Naka three rice.
Oh. Yan, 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 yan. Nag three rice yan.
Dapat di kasi
Guys,
Ano,
muna kayo ng three rice.
sayang.
ilan yung ano mo kanina? Ilan yung B P mo? two hundred over one hundred?
Ten nine. <laughs>
one fifty over one hundred ata.
Grabe naman yan.
one sixty over break.
one fifty over break. So ayun.
Bo, uh, next week sila babalik. Ayan. Si
Guys,
Kasama na.
Sakato.
next week pa tayo magkita-kita uli guys. Kaya, ay, wala na pala si Salim guys.
Akin ko na to.
Ala, bumalik na yung dating kulay niya. Oh. Katina po. Mamumutla na eh.
<laughs>
<laughs>
Oh, yung saan may punta yan sa video, nag-video ka sana.
Camera, video.
Video lang, diretso.
Video.
Oo.
Ayun oh. Ano masasabi mo?
Saan ito?
Bakit hindi ka na nakuha na ng dugo?
Ito mismo video mismo.
Dahil siguro to sa kinain natin bulalo.
Di ba merong ano yung
<laughs>
Bulalo?
pag mag-vlog?
<laughs> Grabe.
Mga picture na lang tayo ah.
Nakatatlong rice ka kasi kanina, di ba? Oh my God.
Ma'am. Oh my.
Oh, smile.
Ganyan pera mo?
Huh?
Wallet mo kaya?
So ayan, uwi na kami guys.
Mamaya pag nalaglag.
Wala naman akong wallet.
Oo nga.
Hindi naman ako nag-wallet. Hindi naman ako nag-wallet.
Sayang, hindi nakuha na yung tatlo.
<laughs> May lang nila lang.
Ito may
Ayan.
Yung mga malalakas na nila.
Uwi na lang kami.
Uwi na lang kami.
Mahalaga, may nakuhaan.
Roger, Roger.
Roger. Important. Ganun talaga.
Kaya isip natin yan.
Di ba nga, no, hindi lahat perfecto.
No
Mga ka-YouTube, mga ka-YouTube channel,
Ito, hindi nakuha na to.
Nasobrahan sa bulalo.
paki-click naman yung channel ko.
Sobrahan sa bulalo.
Nag-three rice eh.
<laughs>
Nasobrahan sa bulalo yan. S G G.
<coughs>
Sayang. Better luck next time, S J J. Huwag ka magbulalo.
Good luck next time.
Huwag ka muna magbulalo.
Uh, sunod, ano, dali natin yung B P mo Salim para pagdating dito, ma-B P muna bago magpasok doon para makainom ng
Oo, tap.
Dapat pa-B P muna kayo kay Chara.
pineapple. Para makainom ng pineapple bago pumasok.
Dapat nagpa-B P muna kayo kay Chara.
Ay, tsara pala, mabibit tayo bago umalis, no? Para masayang yun, ano?
So ayan, uwi na kami guys. Maraming salamat. Sana maging okay na si mother mo. Partner. Master.
Yung binigay pala namin nung nakaraan, nalagay na.
Nalagay na.
Hmm?
Buti may dalawa pa naman kayo nakuha. Pang ano naman.
Ano sasakyan ng kapatid ko pabalik doon?
Ayan. Bye-bye. <laughs> Hindi nakuha.
Wala.